Mga palatandaan ng may kakayahang makakita ng mga engkanto at espiritu. Kung iniisip mong nakakakita ka ng mga kababalaghan tulad ng engkanto o espiritu, may ilang mga palatandaan na maaari mong obserbahan. Narito ang ilang mga senyales. Alamin natin sa pisikal, ang flashes ng liwanag. Kung madalas kang nakakakita ng mga kislap ng liwanag sa gilid ng iyong mata, maaaring ito ay senyales na may espiritu na sumusubok na makuha ang iyong atensyon. Pagkakaroon ng muta ng pusa. Ayon sa isang albularyo, ang pagpahid ng muta ng pusa sa iyong mga mata ay maaaring magpalakas ng iyong kakayahang makakita ng mga nilalang na hindi nakikita ng ordinaryong tao. Mga karaniwang karanasan, madalas na bangungot, kung palagi kang nagigising mula sa masamang panaginip o nakakaramdam ng takot sa gabi, maaaring ito ay senyales ng presensya ng mga espiritu. Pagkawala ng mga bagay, kung palaging nawawala ang iyong mga gamit at tila pinaglalaruan ka ng mga espiritu, ito ay maaaring isang indikasyon na may espiritu sa paligid mo. Mga emotional at mental mood swings. Ang madalas na pagbabago ng mood, tulad ng biglaang pagdapo ng kalungkutan o galit, ay maaaring senyales ng pagkakaroon ng masamang espiritu na nakakabit sa iyo. Pagkakaroon ng anxiety. Kung madalas kang nakakaranas ng pagkabahala o panic attacks, ito rin ay maaaring senyales ng presensya ng mga espiritu. Ngayon, paano palakasin ang iyong kakayahan? Kung nais mong palakasin ang iyong kakayahan na makakita ng mga engkanto o espiritu, narito ang ilang mungkahi. Meditasyon. Ang regular na meditasyon ay makakatulong sa paglinang ng iyong third eye o kakayahang psychic. Pag-aaral, mag-aral tungkol sa mga espiritual na kasanayan at mga simbolo na nauugnay sa mga engkanto at espiritu. Sa kabuuan, ang pagkakaroon ng mga senyales na ito ay maaaring magpahiwatig na ikaw ay may kakayahang makakita ng mga kababalaghan. Kung ito ay nagiging labis na nakakaabala, maaaring makipag-usap sa isang eksperto sa espiritual na larangan para sa karagdagang tulong.